Ito po ang Game of the Generals. Ako ang arbiter. Pickpock. Mm-hmm. It's your turn. Sugod, mga kapatid. Here are players. Allen and Joshua. Mm-hmm. You know. Tahimik na laro itech. It's already four A M. Good luck. Aray ko, lamok.
Corner na rin na sana yung flag ko kanina, no?
Pinatungan. Patay. Tanggal. Yun.
Ano ko, eh? Malis ka sa harapan ko.
Ay, patong na.
Hmm.
Ayun o, tanggal. Patay. Patong din?
Hmm, tabla.
Nagtablahan po. Ano ba yun?
Tinanggal na yung ano.
Tinanggal ang mga
Tanggal yung five star ko.
Hindi na natin mag-clip. Sugod natin lahat nandito. Sobra yun, oh.
pinatungan.
Talo ko.
Dali, hindi ko kabisado yung ranking na yun. Yung isa.
Pinakamalakas sa lahat ng ano, colonel.
Hmm, tanggal na yun. Tanggal siya. Hindi na, hindi ko kabisado kasi din eh. Ayoko na, ang haba.